Hello mga mami, ako di ay si Adim nga nagpuyo sa Bantayan Island, may siyam ko ka mga anak. Sa sayo sa buntang, nag-andam po ay mga pagkaon sa akong mga anak. O mga balo nila sa eskwilahan ang akong giloto adubo nga manok. O ang nag-eskwila di ay sa akong mga anak karon unom na lang sila, humana ang tulo. Ug nakalakaw naman ang akong mga anak sa eskuelahan maglimpyo na ta sa balay atong paspasan panglimpyo kay ara pay daghang trabaho. Mao ni kinabuhi sa inahan magi trabaho pagali na kuno na nasad sa isunod. Binahanglan gyud nga adlaw-adlaw tamang limpyo kay kadali magkahugaw lalo na naa sa bukid kami nagpuyo lapu ka Kay huma naman tanang limpyo sa balay at doon sa ta sa kusina. Atong limpyuhan ang isda. Ato tunisya siya puston para isulod sa freezer. Amo di ay nga mga isda o kuha sa akong maguwang mga katambak. Ug nag-ihaw sa baboy karun para pang sudan sa matag adlaw o magsugba kita yung karne para paniud to karun. Siguro mga duha na ni Kabula na mo nga konsumo ang among ihaw nga baboy. Namo sa bayakan. Kina boy sa usa ka mama, nga damoy anak kailangan madiskarte kita. Mangita gitay tay pamaagi nga makatipid. Siguro makarelate gyud ang mga mama nga damoy anak. Sunod atong mga anak mga himilion kaayo sudan. Ako sa una asin lang idibol og patis. Shout out di ay ko, kang Rinalyn Isgana o kang Julie Pais. Og sa tanan akong followers og mentors og likers, unta mo invite ka mo sa inyong mga friends nga mupalo sa akong page. Dire lang kuto. to. Bye!